I am not a king, I am not a god, I am...
Siya ay tumayo, sambit niya kung nakakuha ako ng pagkakataon na makatakas mula rito, at siya ay tumakbo ng mabilis, habang siya ay tumakbo may lumalabas sa paa niya at napansin, sumugod at nagpalibot sa kanya, siya naman ay nagtataka, napunta siya sa nagwawalis, sabi ng bata mangyaring maghintay donor, sabi ng demonyo mula sa kung saan nanggaling ang monk na ito, sabi ng bata amataba ang iyong demonyo ng karakter ay masyadong mabigat na donor, bakit hindi mo ibinaba ang iyong mga karaingan at I-convert sa Buddhism? Sabi ng demonyo sino ka? Habang may hawak siya na libro at nakangiti sabi niya ako si Lankavatara Sutra. Sabi ng demonyo hindi ko alam ang dalawang salitang ito. Sabi ng bata ito ay Leng Kie. Habang galit ang demonyo sabi niya ayos lang ako sa brush, ayos lang ako sa cabinet, kahit na ang isang basag na aklat ay nais na gumawa ng isang tanga sa akin ngayon, okay hayaan mo akong magturo sa iyo. Habang nakangiti ang bata siya ay nagtataka. Siya ay sumugod sambit niya hindi ito punto upang pag-aralan ang monghe, napailang ang bata, bigla lang may umatake sa kanya, sabi ng bata dalhin itong madali donor, ang demonyo ay napawat, sabi ng bata wala akong masamang intensyon, maaari ikaw ay kalmado, habang ang bata ay nagsasalita, ang demonyo ay tinatamaan ng atake, sabi ng demonyo ano ka, habang siya ay umiiwas at nahulog, ito ay masyadong maraming, sinabi mo na wala kang masamang intensyon ngunit, ikaw pa rin ang nagbagbag sakin, sambit ng bata ito ay ang lahat upang kalmado ang donor, lumapit ang bata sa kanya at umitim ang mata sambit niya ngayon donor maaari mong isipin ang tungkol dito ng maayos ngayon, kung nag-convert ka ngayon mayroong maraming mga benepisyo na naghihintay para sa iyo, ang demonyo ay natakot, dagdag pa ng bata isipin ang tungkol dito ay mag-isip tungkol dito mangyaring, habang ang demonyo ay nabagbag, sumigaw ang demonyo sambit niya ano sa lupa ang kakilakilabot na lugar na ito. Habang si Li Nianfan ay nagdinidiligan ng garden niya, siya ay nagsisipol, may napansin siya sa likod, at lumabas na ang pagong, sabi ni Li Nianfan wow ikaw ay lumaki kaya malakas. Sa loob lamang ng 2 linggo, napaisip si Li Nianfan sabi niya isang bagay na hindi tama, masyadong mabilis, maaaring ito, ang may-ari ng isda stall ay nagbigay sa akin ng napakahalagang uri ng hayop, Habang siya ay umalis sambit niya dapat kong pasalamatan ang fishman ng maayos. Sa pond naman ni Li Nianfan sa ilalim ay may tumatago. Napunta tayo sa fishman, siya ay tulog pero si Li Nianfan ay tinawag siya. Ang fishman sabi niya Master Li, sambit ni Li Nianfan magandang hapon, dumating ako upang bumili ng ilang isda upang kumain. Ang pagong na ibinigay mo sa akin sa huling pagkakataon ay napakabuti. Ito ay 2 linggo lamang at halos kasing taas ng katulad ko, sabi ng fishman ikaw ay nagpapalaki, kung paano ito lumalaki kaya malaki. Ngunit ang aking isda ay mas mahusay kaysa sa pagong, upang kumain ng aking isda. Ang Celestial Dynasty Grandson ay lalaban upang makuha ito. Ito ay nangyari kahapon lamang. Ang ikalawang prinsesa ng Celestial Dynasty ay dumating para sa pamimili. Nang dumaan siya, binanggit niya na tinatangkilik niya ang pagkain ng isda. Effective nga talaga ang kwento ni Li Nianfan. Anyway, sabi ng fishman mangyaring bumalik muli sa susunod Master Li. Si Li Nianfan ay nagpasalamat. Habang ang kalangitan ay dumilim si Li Nianfan ay sumigaw habang ang ulap ay kumikidlat. Sabi ni Li Nianfan mag-ingat sa aking isda, bakit may maraming tao sa kalye ngayon, at may nakita siyang papel, napasabi lang si Li Nianfan sa isip niya mayroon bang isang ilibing sa bayan ngayon, ang mga babae ay lumalakad at may dalang gamit ang traditional nila, sabi ng mga tao Madam Tan ay dinadala sa isang kabaong sa sementeryo. Ang mga babae ay malapit sa kabaong, mga tao sabi nila ang Madam Shen ay napakabait, poor child, sa sandaling sinasabi mo na nawala na ito, pagkatapos ay nawala na ito, sa halip na kasal ay umuwi sila para sa isang libing na kahabag-habag. Si Li Nianfan ay narinig niya ang pag-uusap ng iba. Sa isip ni Li Nianfan ano ang libing na ito para sa Madam Shen? Nagtanong si Li Nianfan ay hindi lahat ng bagay na mabuti kapag siya sa bayan ilang araw na nakalipas, bakit may isang libing na nangyayari? Ang dalawa ay lumingon sambit ng isa Master Li, sabi ng isa paano hindi mo alam ang tungkol dito, nangyari ito lamang ng ilang sandali na ang nakalipas, ang Madam Shen labor ay kritikal, na kahit na ang pinakamahusay na doktor sa midwife ay hindi mailigtas siya, isang taong namatay sa isang bata na ang kanyang sinapupunan ay magpapadala sa isang malisyosong multo. Si Li Nianfan nalungkot sambit niya paano ito nangyari, ang Madam Shen ay napakabait na siya ay sakop sa isang kabaong bago ang kanyang katawan ay naging malamig kung ano ang isang awa. Sabi ng nagdadala ang madam ay maingat upang maiwasan pagpapadala ng madam at batang master sa labas ng bahay. Si Li Nianfan ay nakaramay sa isip niya ang Madam Shen ay nawala. Natatakot ako na ang mga walang tirahan na mga bata ay magbabago muli sa hinaharap.
Naniniwala ako na ang Madam Shen ay ang tanging isa na makakakuha ng isang tao sa bayan upang makita ang mga ito. Si Blackie naman ay tumatahol. Si Li Nianfan ay sinabihan niya si Blackie, tahimik Blackie, paano ka tumahol ng malakas sa sitwasyong ito? Si Blackie ay pinalabas ang dila at tumahol. Sambit ni Li Nianfan, ano ang sinasabi mo sa akin na ang babaeng ito? Tinakip na sana nila ang kabaong, pero pinatigil ni Li Nianfan. Ang isang lalaki ay lumingon, sambit niya, Master Li. Sambit ni Li Nianfan, huwag pasanin ang kabaong, ang Madam Shen ay hindi papatay. Ang lalaki ay nagulat, sabi niya, ano ang Madam Shen namin ay hindi papatay? Paano malaman ni Master Li? Sabi ni Li Nianfan habang binuhat niya si Blackie, sinabi sa akin ng aking aso. Ang lalaki ay nagalit, sambit niya, ginawa mo ba akong tanga? Dagdag pa niya habang hinahawakan ang ulo, ang Master Li Shen Residence ay walang mga karaingan sa iyo. Mangyaring huwag gumawa ng liwanag ng Linda Libing sa oras na ito. Biglang lang nawala si Li Nianfan, kinuha niya ang takip, sambit niya, hayaan mo ako at makita. Marahil siya ay buhay pa rin. Ang lalaki ay nahulog, hinahawakan niya ang mukha, ito ay isang ng kamatayan phenomenon. Sa isip niya alam din ito bilang isang pekeng kamatayan na si Phenomenon sa mga medikal na pag-aaral. Sa karamihan ng mga kaso ay mahirap makita ang pulso at paghinga ng isang pekeng estado ng kamatayan. Maaari mo lamang makilala ito sa pamamagitan ng pagpindot sa eyeball at pagmamasid sa rebound estado, dahil sa mga taong ito ay hindi makilala ito at sumasaklaw sa kabaong. Upang summarize, Madam Shen ay hindi papatay. Sabi ni Li Nianfan, maaari ko bang isave si Madam Shen? Ang mga tao ay galit, sabi nila bugbugin siya, huwag mong hawakan ang bangkay ni Madam Shen. Lumayo ka sa bangkay ni Madam Shen. May humawak sa balikat, sabi niya maghintay. Master Li, huwag lamang gumawa ng joke. Maaari talagang isave ang aking asawa. Sabi ni Li Nianfan, oo, hayaan mo akong subukan. Natahimik lang ang lalaki at napatikip lang ng mata at sumang-ayon lang siya. Sabi ng mga tao, ano ang gusto niyang isave ang isang patay na tao? Hindi ko narinig ang isang bagay tulad nito bago. Ang Master Li ay kumikilos tulad ng rush ngayon, siya ay walang paggalang sa bangkay ng kanyang asawa. Kung paanong patawarin siya ni Shen Yuanwai, ang Master Li ay makakakuha ng problema. Hinanda na ni Li Nianfan ang mga gamit, bumihis at naka-gloves at face mask, nakahanda na siya. Sabi ng mga tao kung saan ang mga bagay na ito ay nagmula kay Master Li. Ang isa ay sambit niya, nakita mo na bata. Sabi niya kung hindi ako nagkakamali ng mga bagay na kinuha mula sa kanyang bulsa. Habang si Li Nianfan ay kumukuha sa bulsa niya, pinalabas na niya ang maliwanag na gamit, di ko alam ano tawag ta. Sabi nila isang bagay na ito ang malaki ay maaaring magkasya sa isang bulsa.
Habang sila ay gulat na gulat, sambit nila, anong bagay yan? Sambit ni Li Nianfan, salamat sa kabutihan na natutunan ko ang isang bagay. Bago tumakbo ang system na basura, siya ay pumikit. Dagdag pa niya, nagpapasalamat ako na itinuro sa akin ng system ang mga modernong pag-aaral sa medisina para sa nakalipas na 5 taon. Minulat at sambit niya, patatawarin kita, para sa ngayon, ang system na basura. Ang tatlo ay masaya, sabi ng isang lalaki, si Master Lee ay kahanga-hanga, sambit naman ng asawa ni Madam Shen, siguro siya ay talagang maaaring isave ang Madam at Young Master. Kailangan natin maniwala sa kanya. Si Li Nianfan sabi niya sa sarili, huwag magpanik, ito ay halos katulad sa huling pagkakataon na tinulungan ko ang bundok ng unggoy sa pagbibigay ng kapanganakan, maaring ko itong gawin. Ginawa na ni Li Nianfan at lumalabas na ang dugo. Sa likod ay natahimik. Ang asawa ni Madam Shen ay nagulat at natulala habang ang mukha niya ay natalsikan ng dugo. Sambit niya, gumawa ba ako ng isang hindi mapagkakatiwalaan na desisyon? Sabi ni Li Nianfan, halika at tulungan mo ako, midwife. Ang midwife naman ay natakot. Sabi ni Li Nianfan, magkakaroon ako ng seksyon ng cesarean upang kunin ang sanggol. Explain ko muna ang seksyon ng cesarean, isang operasyon sa kirurhiko para sa paghahatid ng isang bata sa pamamagitan ng pagputol sa pamamagitan ng pader ng tiyan ng ina. Ang midwife naman ay nagtataka. Si Li Nianfan ay hinahawakan ng umbilical cord. Sabi niya, maaari mo akong tulungan upang putolan ng umbilical cord. Pagputol ng isang umbilical cord, alam mo kung paano ito gagawin. Ang midwife ay nanginginig at natakot. Sambit niya, hindi ko alam. Kung alam ko kung paano ito gagawin, sambit ni Li Nianfan, tulad ng pagputol na karaniwan mong ginagawa. Napao lang ang midwife at pinutol niya ang umbilical cord. Ang midwife naman ay napaisip siya, ang bata na ito ay tunay na buhay pa rin. Sambit niya, ito ay kamanghamanghang Master Lee. Sabi ni Li Nianfan, haha, oo, mangyaring hawakan ng matagal ang bata. Kumuha si Li Nianfan ng karayom, sambit niya, kailangan niyang gumising ngayon. Si Li Nianfan ay nag-perform, at tinurok niya sa ulo ng bata. Ang bata ay biglang gising. Sabi ng asawa ni Madam Shen, ang aking anak ay buhay. Siya ay nagpasalamat habang hinahawakan niya ang kanyang anak at naiiyak. Si Li Nianfan ay pinapalibutan ng mga tao, sambit nila, maaaring buhayin sa isang paraan. Si Master Lee ay talagang kamangha-manghang, at si Master Lee ay talagang kahanga-hanga. Biglang napansin niya sa likod ang dalawa ay tinatakip na ang kabaong. Sumigaw si Li Nianfan, sambit niya, ano ginagawa niyo habang ako ay hindi tumitingin? Sabi ng dalawa, ang madam ay nagbigay ng kanyang buhay upang manganak sa isang bagong panganak ang young master. Hindi namin maaaring tumayo ang pagkakaroon ng kanyang katawan na nakalantad sa ganitong paraan. Si Li Nianfan ay pinagalitan niya ang dalawa, sambit niya, hindi pa siya patay.
Sambit naman ng isa kahit na sa kanyang tiyan ay bukas tulad nito, siya ay buhay pa rin, tinahi na ni Li Nianfan ang tiyan ni Madam Shen, at humihinga na si Madam Shen, ang tatlo ay umiiyak sabi nila talagang nabuhay siya, ang tatlo ay yumoko sabi nila Master Li ay tama, sabi ni Li Nianfan talagang halos siya ay namatay sa inyong kamay. At sinabihan nga sila na ang lahat ay mabuti ngayon ay kunin niyo ang inyong madam pabalik at bigyan siya ng isang magandang pahinga, at sinabi ng isang bagay na nagbabala, ang iyong pamahiin ay halos pinatay ang inyong madam, gayunpaman ito ay mabuti na ang bagay ay nalutas, huwag maging pipi sa hinaharap. Ang mga bata ay lumapit kay Li Nianfan sabi ng isa Master Li ay kahanga-hanga, kayo guys exaggerating ito ay wala, ikaw ay masyadong mapagpakumbaba, Master Li, sabi naman ni Li Nianfan ay tama, at napunta tayo sa babae nagmamasid sa labas, siya ang saintess ng Lingyun Immortal Pavilion, siya si Lin Qingyan, siya ay interesado kay Li Nianfan, noong una niyang sinimulan ang pag-aangat ng kabaong, naisip ko na siya ay sinungaling, hindi ko iniisip na may save niya ang patay, paano niya ginawa ito kahit na may isang pagbubukod para sa siyam na pagbabago ng kaluluwa at pagpapasigla. Gayunpaman ang kawalang halaga ng antas ng walang kamatayan ay kinakailangan para sa paglilinang ng Transcendence, kahit na ang dalawang kondisyon ay natutugunan, ang 10% na posibilidad ay malamang na ang lahat ay bumaba sa kapalaran sa dulo, napakakawili-wili. Alam ko ito ang dahilan kung bakit tinanggihan mo ang tulong ng Lingyun Immortal Pavilion, Chenlong Immortal Dynasty ay may tinatago na malaking kayamanan, sabi ni Lucio hindi ko siya kilala, sambit naman ni Lin Qingyan sapat na prinsesa huwag magpanggap, mayroon kang malambot na hitsura sa iyong mata kapag tinitingnan mo siya, sabihin mo sa akin ang katotohanan na eksakto ang taong iyon.